Huli na. Takla natin yung ano, isda natin yan. Kailangan.
Yo! Good morning, good morning sa inyo lahat mga boards at maulan na umaga. Yan mga boards, it's another day, it's another adventure na naman tayo ngayon. Alright, at sana ang ganda-ganda ng huli natin nung ano, nung pangalawa, nung nakaraang salok natin. Kaya sana maganda rin to ngayon. Kaya bago tayo magsimula, Lord, maraming salamat sa araw na to at binigyan mo ulit kami ng lakas sa pangangatawan. At tuloy-tuloy lang ang ating ano, ang ating pag-vlog. Yan mga boards, it's another day. Englishman. Yan mga boards. Time check tayo. 5:39 na ng ano, ng madaling araw. Kaya umaga na. At lapit-lapit na rin yung ano, maliwanag. Kaso makulimlim mga kaboards. Ayan o. Umuulan dito. Kaya sana hindi lumakas para makabidyo tayo. Ayan. Right mga kaboards. It's salok time. Sana makahuli ulit tayo. Para may pang bugas-bugas ba. Kaya ayan. Right mga kaboards. At update na tayo ulit. Right mga kaboards, at nandito na tayo sa ating baklad. Ayan. Dilim-dilim pa. Okay tayo. Ayan. Kaso konti lang water lily ngayon. Ayan o. Dito na naman tayo sa ating baklad. Sana makahuli ito mga kaboards. Kasi nakarang araw walang huli ito. Kaya sana makahuli na ngayon. Kaya oh. Yun. Tayo siya. Okay tayo. Sana makahuli. Oh. Makahuli ka na. Ay, nabunggo siya. Okay, alright. At nandito na naman. Is back. I'm back again. I'm Bords TV. Salok time. Sit up ulit natin ang kamera. Kaya nakaraan kasi mga kaboards na to, walang huli. Sana ngayon makahuli na to. Makahuli na siya. At nasalok, it's time. It's time to be back. And again, again. It's time to salok. Okay. Oh. Yan. Okay. Ay, makahuli na. Sana makahuli na ito mga kaboards. Huli ka naman.
Oh, meron pa rin yata. Yun. Parang may laman na siya mga kabords. Yun. Parang may laman na siya. Oh. Okay. Ba. Parang biro. Yan. Oh. Parang may bubunggo-bunggo na. Parang may bubunggo-bunggo na mga kabords siya. Yan. Oh. Yun. Parang bumubunggo-bunggo na siya. May laman nata mga kabords. Yan. Oh. Ganang mawala. Panghuli ka na. Okay. Tilapia. Huwag ka nang mawala. Huwag ka nang mawala. Okay. Alright. Ah, makahuli na talaga siya. Oh. Oh. Bigat. Yan. Yan. Umahuli na natin. Agoy. Okay. Alright. Op. Yun mga kabords. <laughs> Nakahuli na. Op. Hindi tayo makita. Nakahuli na siya mga kabords. Hindi tayo makita. Yan. Op. Dada. Hirapan na. Yan. Ay. Bird. Busog siya mga kabords. Yan. Kasi na. Ayun. Laki. Oh, ha? Isang malaki. Laki mga kabords. Isa pa. Isa pa. Isa pa mga kabords. Huli-huli na siya. Humuhuli-huli na siya. Yan. Okay.
Laki. Malaki ito mga kabords. Yun na. Malaki ito. Kang lalabas. Oh. Nahuli. Ay, kalabas. Kalabas pa. Eh, huli na eh. <clears throat> Nakalabas pa siya mga kabords. Sana makahuli pa. Sana mahuli natin yan. Oh. Yun. Munggo pa rin. <clears throat> Yan na. Bumabalik na yung kanyang espiritu. Ang aking baklad. Yan mga kabords. Muli-huli na siya. Yan. Oh, uy. Yan. Huli-huli na siya mga kabords. Oh. Yan. Parang malaki ito mga kabords ah. Parang malaki ito. Ayun, panghuli ah. Parang malaki-laki ito. You know. Ay! Wala man. Madali na. Alright. Mahuli ko na to. Ayan. Ah. Ah. Bigat. Oh. Ay! Ang hirap ulihin, <laughs> mga kabords. Ang hirap ulihin. <laughs> Nakaisa ka, dalawa pa lang tayo. Yan. Oh. Okay kayo. Panghuli ka na. Yan. Panghuli ka na. Huwag ka na magpahirap. Okay. Magpahuli ka na. Yun, yun. Woo! Ayan mga kabords. Ayan siya. Yun. Ah. Pasag-pasag pa. Yun. Dalawa na. Nakadalawa na mga kabords. Alright. Ang lalaki. Ang lalaki ng laman. Ayan.
Op. Okay. Alright. Op. Kaya madagdagan pa. Dalawa lang ata mga bords yung laman. Yan. Op. Yan na, meron pa. Yan, meron pa. Meron pa mga bords, isa pa. Isa pa. Dagdagan mo pa. Meron pa. Dagdagan mo pa. Okay. Oh. Diyan. Op. Ah, huli ka, board, huli. <laughs> Meron pa, tatlo na po, boards, apat na. Yan. Mga boards, oh. Isa. Ah, yan. Yan. Ano ba yun? May nakatatlo na. Alright. Nakatatlo na siya. Apat. Ayan. Up. Okay. Alright. Oh. Oh, alright. Alright. Up. Andun. Okay. Alright, alright. Up. Yan. Yun lang ata yun. Opo, opo, tata. Yan. Up. Oh, wala na ata. Okay. Oh. Okay na. Ball. Na mga boards.
Up. Okay. Alright. Wala na. Ito na mga kabords. Wala na. Up. Ulan. Ulan na mga kabords. Wala, makabidyo pa tayo.
Yan mga kabords, oh. Huli natin. Yan, tatlong malaki. Tsaka isang maliit. Yan mga kabords. Ayos na rin sa unang baklad mga kabords. Huli natin. Yan. Yan mga kabords, sa bagong viewers ko pala dyan. Ito mga kabords pala, ang tawag sa amin baklad. Ito po ay trap mga kabords. Trap ng isda. Kung saan lang pumapasok ang isda dito. Kaya ayan mga kabords, oh. Itong, yung mga kabords, yung mga pataw na yan, yan, mga pataw na yan, yan. Ayan yung patuto. Ay makita yung mga pataw mga kabords. Yan. Mga patuto yung papunta doon sa pispan. Ayan ang pispan. Patutok doon. Tapos may lambat niya papunta dito sa baklad. Ayan mga kabords, dito na yung baklad. Ayan. At diyan po papasok ang isda. At dito. Dito niya po sinasalok. Kaya yan mga kabords. Trap po ito ng ano ng isda. Kaya yan mga kabords. At ilipat na sa kabilang baklad kasi ano, umuulan na. Ano? Malakas ang ulan. Nabasa ang ating camera. Right.
Mga kabords, umuulan. <laughs> Tinakpan ko lang ng damit ko ang aking camera. Ayun o, tinakpan ko siya. <laughs> Yan mga kabords, ito umuulan tuloy. Umuulan dito sa amin. Ayan o. Oh, pansin. Ayan mga kabords. Ayan, i-set up ko lang camera mga kabords ha.
Right mga kabords. At nandito na naman tayo sa pangalawang baklad na mga kabords. Huli natin sa una. Oh. Ayun, tatlo. Hindi, takpan ko lang ng camera. Yung, ayun, takit lang. Takpan ko lang mga kabords yung ano ating camera kasi ano, umuulan. Iyan. Pangpesta lang kaya mga kabords, takpan ko lang ha. Kasi natatakpan yung ating camera. Yan. Oh, malakas ang hangin. Hello. Malakas ang hangin mga kabords. Up, sana makita tayo. Salok na tayo. Malakas ang hangin. Ayan. Up. <clears throat> Kahit na malakas ang ulan. Malakas ang ulan. Malakas ang ulan mga kabords. Yan, muli ulit siya. Ayan o. Up. Tahimik man. Tahimik din siya. Yun. Ayun.
May laman mga kabords. May laman siya. Look. Oh. Okay. Ano na siguro natin. Ayan. Yan lang. <clears throat> Oop. <clears throat> Ang muli siya. Yan mga kabords. Kahit umuulan tuloy ang ating pagbibidyo. Oop, sabit. Yan. Malakas na yung hangin. Hindi tayo bulo. Yun ang malakas. Oop. Ayan. Pahuli ka na agad. Malakas yung hangin. Oop. Okay. Wala man. Oop. Wala. Money popcorn. Wala. Wala siya. Okay. Yan. Oop. Malakas yung hangin. Huli ka na. Huwag magpahirap. Ano ata? Ano? Oop. Wala ata. Parang malakas ata mga kabords ah. Oh. Aba. Ayaw. Oops. Ayaw pa huli. Mga kabords. Malakas na yung hangin. Pahuli ka na. Huwag akong pahirapan. Pahuli ka na. Pahuli ka na. Teka lang. Aba. Aba, ayaw. Right. Mga boards. Uulan na. Uulan na mga boards. Pahuli ka naman. Piraso lang. Piraso lang mga boards.
Yan. Pahuli ka na. Pahuli ka na. Pahuli ka na. Okay. Walang pahirap. Oh, labas mo. Pahuli ka na, please. Up na. Up. Okay tayo. Ang lakas na ang ulan. Maulan-ulan na. Malakas na ang ulan. Up. Pahuli ka na. Huwag ka nang magdalap. Huwag ka nang magpahirap. Up. Uy. Ito may charger. Okay, mga kabods. Sige. Huli na natin ito isa. Yan. Huli na natin to. Up. Okay. Oh, okay. Bumunggo na. Yan, bumunggo na siya. Uy. Huli ka na. Yan. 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 Pahuli ka, please. Up. Pahuli ka, please. Okay. Wala na. Ay, pahuli. Yan, mga kabods. Ay, pahuli. Yun. Tug siya. Malakas ng ulan, yan ang unos. Malakas ng ulan, mga kabods. Huy! Oh. Pahuli isang piraso lang eh. Pahuli ka na. Ayan. Okay, sa'yo. Oh, ayaw. Ay, ang pahuli. Mga kabods. Gitna. Baka sa gitna. Ayan. Okay. Tugman. Oh. Ito'y. Paling. Yan. Hop. Oh, dito sa gitna. Ayan. Sa gitna nga. Dito siya. Up. Yun. Huli ka na.
Huli na siya mga kabords. Hihihi. Hihi. Sa kabuo. Huli na siya. Hihi. Yan. Diba? Okay. Huli na siya mga kabords. Isa. Oh. Isa pa rin. Oh, kanduli. Yan. Oh, lumisot. Laglag man. Oh. Isa pa. Try natin. Baka meron pa. Yan.
Tingnan natin baka mayroon pa mga kabords. Yan. Nahuli natin ng isa. Ito ba? Ayan.
Oh. Wala na. Isa mga kabords. Oh. Wala na. Okay. Oh. Diyan. Wala na. Right. Mga kabords. At lumalakas ng ulan. Yan. Lumalakas ng ating ulan.
Hop. Ah. Diyan mga kabords. <laughs> At lumalakas ng ulan. Alam ko lang. Yan, lumalakas na yun oh. Parating na ang unos. Alright. Basang-basa natin kamera. Sana hindi masira. Sana hindi masira mga kabords. Basang-basa ng ulan. Kala hindi mapansin dito mga kabords sa kamera ng ulan. Pero ako basa na ako mga kabords yung shirt ko. Basa na. Para di mapansin dito sa kamera ano. Yan. Parating na yung unos. Kaya mga kabords, lilipat ako sa kabila.
Alright mga kabords. At paalis na ako mga kabords. At lumalakas ang ulan. At umahalo na rin. Kaya mga kabords, at umulan na naman. Hello. Dumidilim ang langit. Kaya mga kabords, dumidilim. Yan, sana hindi tayo abutan ng unos. Nandito pa rin tayo sa laot. Ayan mga kabords. Dito, maliwanag naman na. Yan, sa kabila, madilim. Dilim, paikot ng dilim mga kabords. Ang ano, umuulan. Kaya yan. Update tayo ulit mamaya mga kabords. Pag nasa baklad tayo, sana hindi lumakas ang ulan para makabidyo tayo. Kaya yan mga kabords. Malakas ang ulan, oh. Madilim, madilim, makulimlim. Yan mga kabords. At papunta na ako sa baklad. Right. Right mga kabords, at pauwi na ako. Halakas ang ulan. Ha! Tinakpan ko lang yung camera natin mga kabords ng damit para hindi tayo mabasa. <laughs> Yan. Lakas mga kabords yun, oh. Dilim.
Alright, nabasa tayo ng ulan. Lakas, grabe. Yan mga kabords, mabuti hindi malakas ang hangin. Ano lang, ulan lang. Kaya yan. At pauwi nagmadali para makakumuwi. Ayan. Yan ang huli natin mga kabords, oh. Okay. Apat na malalaki pa rin ang huli natin. Ayan. Thank you pa rin. Sa ulan. Oh no. Basa ng ating kuko. Right, mga kabords. Ah. Saan tayo? Yee! Ah. Yeah. Wow. Come on. Oh, mapogi ko na. <laughs> Right, mga kabords. Malakas pa rin ang ulan. Hihi. Habang nagpapauwi tayo, lakas ng ulan. Alright. Yan. Oh, hindi ko lang alam mga kabords kung may masamang panahon ba. Baka wala. Ayan. O, alam ko lang, panahon na siguro talaga ng ulan. Kaya biglaan na din. Ah. Hindi ko na makita yung tabi. <laughs> Ano? Ano na? Ay, mga kabords, hindi ko na makita oh. Ah, gano'n na tayo. Eh, dadaanan tayo, mag-guide lang natin yung ano, yung mga fish pan na dadaanan natin. Kahit tanda ko naman yung mga fish pan na dadaanan natin mga birds. Ayan, kahit malaka, kahit madilim, kita pa rin natin yung tabi, ay yung ano, yung daanan. Kaya dadaanan tayo. Ayan. <laughs> Maagang ulan. Nabasa tayo ng ulan, mga boards. Alright. Ayan. Okay. Ulan pa rin siya. Yan ang bangka natin. Tugnaw man. Lamig. Right, mga birds, malamig ang panahon. Oh, nabasa ang ating kamera. Oh, nabasa. Yan. Mga birds, madilim pa. Ayun, oh. Malakas na ulan, malapit ako sa tabi. Yan, napakita na yung bundok. Yan, dandanan tayo mga birds sa ating pauwi. At lumalakas ng ulan. Yan, oh. Mga kulimlim. Ah, kulimlim. Lakas na, mabagsak na yung ulan. Yan mga birds, update na tayo uli. Right, mga birds, yan ang huli natin, oh. Mukhang ulan pa rin. Yan, lalaki. Mga birds, oh. Oh, lalaki ng huli pa rin. Yan, oh, goods pa rin ang huli natin mga birds. Apat na malalaki. Yan, oh. Right, mga birds. Yan na. At kahit umuulan, tuloy ang laban. Right, mga birds. Kahit na umuulan siya. Taklan natin yung ano, isda natin yan. Yan yan. 10. Yan mga birds, lalakas ng ulan. Yan.
Right, mga kabords, at nandito na ako sa bahay. At di na ako nag-intro, nag-vlog na doon sa ano. Pinakita ko lang yung pagtakal ng ano, ng isda. Kaya ito mga kabords, ang kinita natin mga kabords. Kaya pakita ko lang. Huli natin, ito lang mga kabords, yan. Oh. Yung big, yan, 10 kilo mga kabords, against the earth man. Kaya bali 400, kaya itong medium, 2 kilos, 30, 60 ang ano, yung kabords, ang kabuuan ng ating huli mga kabords, 460. Ayan, yan mga kabords, 460.